Hello guys, it's me Michelle, your Baking Eomma. Saturday is gala day, pero late upload na tong video na to. Actually, siguro mga two or three months ago ko nang nagawa tong video na to, pero ngayon ko pa lang siya maa-upload dito sa YouTube. Medyo maulan that day, pero nakakainip kasi sa bahay, kaya naisip namin gumala and nagpunta kami sa Gwangmyeong Cave. May entrance fee dito sa pinasyalan namin, pero dahil nga tatlo yung anak ko, so free lang kami, pati yung parking namin, free lang din siya. And ayan, bago kami pumunta dun sa pinaka-cave, nagpicture-picture muna kami. And sa totoo lang, medyo pataas kasi yung nilalakaran namin. Kaya pagod na pagod talaga ako. Siguro dahil nga mataba ako, <laughs> kaya madali akong mapagod. Pero ayan, maganda siya, kaya lang medyo maulan kasi nung nagpunta kami. And dyan na yung pinaka-entrance. Ayan, may mga iba't ibang kulay ng parasol dyan dahil nga merong coffee shop. Mas maganda sanang mapunta dito ng mga month of March or April dahil maraming bulaklak, yung cherry blossom. Pero dahil winter nga, nung time na yan, ayan, medyo dry siyang tignan. Walang mga dahon yung mga puno or kahit na anong bulaklak. Pero pagdating naman sa loob, medyo malamig at nag-enjoy talaga kami. Nakakapagod nga lang, pero ayan, sa pinaka-entrance, ang unang makakita yung mga iba't ibang lights. May mga ano pa dyan, yung parang mga paru-paro and mga flowers. Maganda siyang tignan. And nag-enjoy kami sa entrance pa lang kasi maganda yung pagkakalagay nila ng mga ilaw-ilaw. Hindi ko na maalala kung pang ilang beses ko na bang nakapunta dito kasi nga dati kasama ko yung mga friends ko, and then nung nag-visit dito yung ate ko tsaka kapatid ko, nagpunta rin kami. Siguro mga pang-apat or limang beses ko na atang nakapunta dito. Pero every time naman na nagpupunta ako dito, nag-e-enjoy ako. And ayan, dun sa pinakaloob ng cave, meron diyang mataas na hagdanan and parang may mga nagsho-show din dyan kasi may stage. And yung time na yan, parang ano yan, yung hindi ko alam kung ano <laughs> bang tawag dyan. Basta may show dyan, nag, ano yan, mga ten minutes ata. Parang lights, lights show ba yung tawag sa ganyan. Anyway, maganda yung pagkakagawa niya. And mas maganda siya kung makikita siya sa personal. Pag sa video lang kasi parang sobrang dilim lang tignan. Pero pag nakita niyo siya ng personal, maganda. Yung pinaka-story niya, maganda talaga.
And ayan, nagtuloy-tuloy pa rin kami sa paglakad dahil siguro mga nasa thirty minutes pa kaming naglakad sa loob niyan. And ayan, may mga iba't ibang attraction naman na makikita pa dyan sa loob ng cave. May mga aquarium din na malalaki pero konti lang yung nakalagay na isda. And meron ding nabibili dyan na parang gold na ilalagay yung pangalan. Pero medyo namahalan kasi ko kaya hindi na kami kumuha nun, or I mean hindi na kami bumili. Sabi ko kay J B, pambili na lang namin ng pagkain yon. <laughs> Kasi sayang naman ang mahal, di ba? Pero ayan, pababa naman na kami ng hagdanan. Medyo matarik yung hagdanan kaya natatakot si Jaden ng mga time na yan. And nakakalula din talaga dahil sobrang lalim pa nung binabaan namin na hagdanan. Nakakapagod siya. Pero syempre mas nakakapagod yung paakyat. And ayan, sana totoo lang yung mga gold. Nag-wish kami dyan. Sana magkatotoo.
동전이 없어.
May mga naguhulog talaga ng pera.
Leaking ako.
Leaking?
Jaden, this is your second time here. Your first time is when you're a baby. And Ninong J P carry you.
No.
Dig it.
So the New Year.
Ngayon lang ako ulit nakapag voice over and medyo nakakapanibago. Anyway, thank you for watching. See you on my next vlog.